Delikado oh. Oh. Naku, dalawang kanyon.
Hi, Ninong Richard.
Good morning. Ngayon ay World Bicycle Day. So, shout out sa mga kapwa ko dyan, mga bike to work. Mga kapwa ko siklista na hanggang ngayon di pa rin bumibitaw sa pagbibisikleta. So time check, 9:14 ng umaga. So late na tayo. Mahina na tayo pumatyak. Kailangan natin ng ensayo. Bilis ko na hingalin. Time check, alas 10. Super late na ako ngayon. Nagising kasi ako 5:30. Tapos, pinatay ko lang din yung alarm ko. Di ko namalayan nakatulog pala ako. Pagising ko alas 8:30 na. Okay lang, papahinga din. Tigas ah. Wala pa naman akong salamin. Grabe sakit sa mata ng ano. Init. Kakasilaw.
11:06. Naku. Ayan na. Delikado oh. Oh. Naku. Dalawang kanyon.